Tatlong klase ang ating ano, kamote. May puti ang balat, meron tayong purple, at meron tayong dilaw. Ito po ang dilaw. Ayan. Yan po ang dilaw natin na kamote. Pangsalad na talbos. Ayan. Masarap po ito. Ito po ang ating purple na kamote. Ayan. At ito po yung kabila is, ito po yung kamote tops. Ayan. Ayan. Kunti lang ang ating kamote tops. Ayan. <clears throat> Naka-styro box po siya ang ating kamote tops. Isang styro box na malapad at saka malaki. At saka ito naman, <clears throat> yung purple. Ayan.